Sabi. Sarap. Pero konti-konti lang. Mahirap na. <laughs>
For today's video nga ay magfo-food trip na naman tayo dahil may nabalitaan nga tayong meron daw kainan na nagsiserve ng masarap na budbod dito sa Taguig. Para sa mga hindi pamilyar sa budbod, budbod means sprinkle at nag-originate siya sa Rizal. Kanin siya na may scrambled egg, lechon kawali at iba't ibang klase ng meal gaya nga ng tapa, fried liempo, chicken, daing na bangus at marami pang iba. Karamihan nga sa mga kumakain sa kanila ay bumabalik talaga. Biruin nyo nga sa halagang 120 pesos, ganito na kadami yung serving nila.
Ito nga pala yung one of the best sellers sa amin, yung Budbod Daing. Boneless bangus na may scrambled egg, tapos lechon kawali. May kasama na siyang kiampong rice. Ito talaga yung original serving namin, walang vlogger-vlogger dito.
Yun. Magkano yan, sir?
Oh, for only 120 pesos lang, ma-enjoy nyo na siya.
Yun.
Thank you.
Meron nga rin pala sila ditong Pares Bulalo at yung in-order pala namin ay yung Pares to Heaven na talaga namang susi ni San Pedro. At ang laman ng Pares to Heaven ay lechon kawali, chicharon bulaklak, litid, laman ng baka, bias ng baka at unli taba na din yan.
Ito yung Pares to Heaven namin. Yan, may chicharong bulaklak, may lechon kawali, may litid pag meron pa kasi madalas nauubos yung litid kaagad.
Ah, request po lang yung litid.
Ano lang, kung meron pa, binibigay ko lang talaga siya as free. Tapos, may laman na rin siya ng baka. Tapos, ito, yung gusto ng lahat. Yan, yung susi, papunta kay San Pedro, yung bone marrow.
Tamang-tama yan, kuya. Malapit sa ano ah, sa simbahan ah.
Yan. Ano siya ng sabaw. Yan, unlimited sabaw na rin yan. Yan.
Dito nga lang pala yan sa may Panorth na located sa number 24 Sampaloc Street, North Signal, Taguig City. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Eto nga guys, sa titikman natin yung kanilang budbod daing. Eto nga, o, tignan nyo naman guys, boneless to. Tapos may lechon kawali, scrambled egg, tsaka yung rice nila dito, kiampong rice. Yung sa mga sa Binondo, yun yun eh. Eh, di ba? Eto nga guys, pagsama-samahin natin lahat yung lechon kawali, itlog, tsaka itong daing. Sabi. Chop. Grabe na to guys. Sulit na sulit sa 120 pesos. Ito nga, titikman natin yung Pares to Heaven nila. Ang kinagandahan nga dito guys, yung sabaw dito ay pambulalo. Bulalo pares talaga guys. Di ka na pupunta ng Tagaytay ha. Tignan mo naman, overload na overload. Tapos ito may straw dito guys para sipsipin tong bone marrow. Tikman natin ha. Grabe oh. Napakaraming laman. Tingnan natin sabaw lang. Sabaw pa lang, pwede ng ulam. Tikman natin guys. Laman.
Ang lambot ng mga laman. Hop. Siyempre, pampinale. Sarap. Pero konti-konti lang. Mahirap na. <laughs> Eto nga, at titikman natin guys yung kanilang Goto Batangas dito. Nasa halagang 80 pesos nga guys, meron ka na. Tapos ang kinagandahan pa dyan, unli kiampong rice ka na. Di ba? Napaka-solid, murang-mura sa 80 pesos. Tikman natin sabaw. Sabaw muna. Grabe, malinamnam. Grabe guys, talagang 80 pesos. Sulit na sulit.
Yon, sa mga mahilig mag-food trip dyan, iniimbitahan ko kayo dito sa number 24 Sampaloc, North Signal, Taguig. Hanapin nyo lang kami, pa-north. Sulit yung ibabayad nyo sa amin. Talagang bubusugin namin kayo. Meron kami ditong budbod, unli rice na pares, at pares to heaven, Goto Batangas. Siguradong babalikan nyo kami pag natikman nyo. Thank you po.